Nanindigan po ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines na patuloy nilang paigtingin ang kanilang mandato na protektahan ang mga teritoryo ng bansa. Kaugnayan ng mahigpit na binabantayang The Monster Ship ng China. Si Ryan Lasiga sa report.
Mariing nanindigan ng Philippine Coast Guard na iligal ang presensya ng China Coast Guard Vessel five nine zero one sa karagatan ng Pilipinas. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, hindi innocent passage ang ginawa ng China, kundi isang pagpapakita ng lakas na meron silang kakayanan na magsagawa ng law enforcement operations sa karagatan na nasasakupan ng bansa. Dahil dyan, ay idineploy na ng P C G ang B R P Cabra para i-monitor ang C C G vessel at i-challenge ang China sa patuloy nitong assertion. Samantala, nanindigan rin ng Coast Guard sa kanilang tungkulin na protektahan at bantayan ang mga katubigan na nasasakupan ng Pilipinas. Bukod naman sa pananatili ng monster ship sa E E Z ng Pilipinas, nag-deploy na rin ang China ng kanilang People's Liberation Army Navy helicopter kung saan nag-hover pa ito sa itaas ng barko ng P C G na B R P Cabra. Ang Armed Forces of the Philippines tiniyak na hindi magpapatinag at ipagpapatuloy ang kanilang mandato na magpatrolya, maging ito man ay sa karagatan o sa himpapawid sa kabila ng presensya ng C C G na may bow number five nine zero one. Nauna nang ikinabahala ng palasyo ang pananatili ng monster ship ng China Coast Guard sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Patuloy ang pagbabantay ng B R P Cabra ng P C G sa monster ship ng China at pag-i-issue rito ng radio challenge.
We are reminding you that you are within seventy-six nautical miles west of Capones Point, Zambales, inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over.
Mula Sabado pa ito binabantayan ng mga idineploy na asset ng P C G na unang na-detect sa tulong ng Dark Vessel Detection System ng Canada. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.